Ayan, bali mga kamader, oh, may mga tungtungan na lahat yan, palibot. Ayan po yung mga niyari nung Huwebes, niyari namin ni Papa Pong, mga kamader. Dire-diretso na pala ito ba, pag mamaya. Pag asintada, may tuntungan na yun. Yun na lang. Ayan, good morning mga kamader. Time check, 8:20 na ng umaga. Bali po, tuloy-tuloy na po uli ang paggagawa dito sa bahay ni Kapok. At sabi po ni Kamader ay ituloy na lang kasi yung pinapapunta niyang tao rito ay hindi malaman kung kailan pupunta. Baka daw po matagalan ay matagal matingga itong bahay ni Kapko. Kaya nagtawag po, nagchat po sa atin si Kamader na paumpisa na uli ang bahay ni Kapkok. Ay pagpatrabaho, magpatuloy na daw po uli sa trabaho para matapos itong ating bahay, mga kamader. So ayan mga kamader, kanina ko po nag-umpisa sila tatay. Ayan, nagagawa po sila ng tungtungan mga kamader. Dahil nga po hindi na makakapunta dito yung mag-check ng pinapagawa nating bahay ay kagaya ng sinabi ko kanina. Sabi po ni Kamader ay tuloy na po ang paggagawa. At ayan po si Dida, nagabot ng tire wire. <laughs> Nagano ka, Dida? Ah, naglalaba. Huwag kang mag-alala. Sabi ko sa iyo, mga misa makakabili tayo ng washing na may power na walong kamay. <laughs> So, ayan po. Kanina po ay nagtanggal nga sila ng mga ano, ang porma. At saka si Papa ay naglagari nitong ano, bakal. Nagagawin dawil. Dire-diretso na po mga kamader ang paggawa nitong ating bahay. Kaya at kakaunti na po ang ating materyales pero may padating po. May padating pa po na pambili materyales mga kamader. So dire-diretso na uli po ang trabaho ni tatay. Hindi na po sila matitingga saka sila papa. <laughs> Bale isang araw kayo hindi nakapagtrabaho, papa, ano eh?
Oo. Kahapon.
Kahapon. Ay hindi naman nagpaito agad yung ano, magchichik. Eh ngayon nagchat-chat daw ay busy. Hindi pa alam kung kailan makakapunta ay matitingga tayo. Kaya sabi ni Kamader ay diretso na. Ingatan na lang natin ang ating safety. Ano pa ba? So ito po muna ang gagawin nila mga kamader. Maglalagay ng tuntungan at para makapag-asinta sila mamaya.
Sila.
Dito, tayo maglalagay pa na isa dito sa gitna. Dulo.
Ayan, naghahalo na po si Papa ng pangasintada. Time check mga kamader, 11:40 na ng umaga. So malapit nang magmerinda sila Papa. Ha? Hala, mali pala ako. 9:40 pala ng umaga. <laughs>
Malapit na.
Wala kami pala sa tanghali. <laughs> 9:40 pala ng umaga mga kamader. Sorry po, sorry. Nagkamali lang. Tao lang tayo, tao lang. Nagkakamali din. So ayan, mag-aasinta na sila tatay mga kamader. Hahalo si Papa. Checkin natin itong ginawa ng tatay na tuntungan kung matibay. Matibay mga kamader. Kahit 10 elepante pang isakay. <laughs> Joke lang. Matibay mga kamader to. Hindi na siguro malalaglag si tatay dito. Sa palagay mo, Papa?
Aba, okay na.
Okay na?
Oo.
Yeah.
Okay na yan.
Bali, itong palibot pala mga kamader, lalagyan na ni tatay ng tuntungan para dire-diretso. Sa pagkakabit ng biga ay may tuntungan na rin, Papa, ano eh.
Oo. Panibagong scaffolding ulit.
Anong oras? 11:30 na eh. Kakain na yun, hindi pagmimerinda. <laughs> So ayan mga kamader, malapit na tayo magmerinda.
Dudugtong na lang. Kaya mo na lang. Yung
Ayan mga kamader, time check. Alas 10 na ng umaga. Ayan, nagmimerinda po si Latatay. At nilalagyan na po nila lahat ng ano, ng tungtungan para dire-diretso raw po. Bali itong mga kamader, itong mga tablang ito, yung aming niyari ni Papa Apong nung isang araw. Ano bang araw yung Papa? Huwebes ano? Nung Huwebes. Ba, hindi pala. Miyerkules. Miyerkules, walang pasok nung kana, Huwebes ano yun. Ayan po yung mga niyari nung Huwebes. Niyari namin ni Papa Apong, mga kamader. Dire-diretso na pala ito, Papa, pag mamaya. Pag asintada, ano, may tuntungan na yun. Yan na lang ang lalagyan na. Yung maiksing yan na.
Hindi na yan.
Ah, hindi na yan? Saka na yan. Ah, yan pala ilalagyan ng slab, ano? Ito nga pala ilalagyan ng slab, mga kamader. At itong magiging lababo. Lababo de noche. <laughs> Ay, nilalagyan pa ito ng poste doon, ah, sa kanto ngayon.
Asintada na lang. So ayan mga kamader. Nagmemerinda muna sila tatay. Siguro naman po ay napakatibay na nitong tungtungan. Uha naman. Hindi ho buro basta, sabi ni Pare Adil. Ayan mga kamader, nag-uumpisa na pong mag-asintada si tatay ng hollow block. Swak na swak mga kamader. Ayan bali mga kamader, oh, may mga tungtungan na lahat yan, palibot. So, bali ito mga kamader, yung matagal ng pangarap ni Kapok ang magkaroon ng sariling bahay. Ngayon po ay nagkatotoo na. Ito po ginagawa na. Salamat kay Kamader, gawa ng tayo ang napili na magkaroon ng pabahay. Hindi naman po natin i-expect na tayo ay mabibigyan ng ganitong pabahay. Kaya po sobra-sobra ang ating pasasalamat kay Kamader. Biruin po ninyo ay sa dami ng tao sa Pilipinas at sa buong mundo ay tayo ang napili sa isa sa mabigyan ng pabahay. Hindi lang po ako nabigyan ni Kamader ng pabahay, marami, marami pong iba pa. Kaya po napakabait ni Kamader. Kaya lagi po niyo suportahan ang kanyang mga video. Pakishare po at pakisubscribe na rin ang kanyang YouTube channel, Mother and Uneng Vlog. Yan. Comment po kayo mga kamader para ma-shout out ko kayo sa mga susunod kong video. Habang nag-aasinta po si tatay, naghahalo si Papa Apong doon sa loob ng bahay.
Huwag ka muna dumaan diyan. Kumarito ka dito. Hindi muna.
Ayan mga kamader, nakaabot na po si tatay dito sa kabila. Pag-asinta. Won't brush my hair like a candle. Make me wanna ask like a girl. Paint my nails and wear high heels. Mataas na, Papa, mataas na. Mataas na. Abot pa. Sinusukat po yata ni tatay ang kuha ng bintana. Tama-tama ba ang tungtungan, Papa, ano eh? Matibay ang tungtungan, ano eh? So ayan mga kamader, ito na yung napatungan na. May harang na rin po ang ating daan, may tungtungan. <laughs> Kailangan tansyado pa po ang paghalo ng pamputing, ano eh.
Abayo, hindi rin ang napakalambot na.
Pagka yung pansilid lang, pwedeng malambot para mabilis masyot. Pero pag pamputing ay dapat ay matigas, ano eh.
Oo, tigas-tigas na konti.
May ilang halo pa, Papa, yung nado na ano?
Ba, iba na yun.
Pang, ha?
Baka mga dalawa.
Aabot pa ba matrabaho bukas?
Abay, oo naman. Ayun na doon.
Hanggang bukas maghapon.
Sobra pa yun. Hindi kaya pa natin. Hello.
May saminto pa naman tayo, Papa, ano eh. Saka may bakal pa, edi abot pa pala hanggang bukas. May matatrabaho pa bukas. Make me wanna act like a girl.
Kulang ay bakal.
Bakal na po ang kulang, tatay. Ayan, bali, bakal na lang po ang kulang, mga kamader pala.
Pang resulta na.
Ayan mga kamader, padalawang patong na ni tatay dito sa Sintada. Time check, alas 3 na ng hapon. So ayan, nakikita naman ninyo, mataas na mga kamader. Merienda muna, tatay. Papa. Nagtimpla ako ng kape mga kamader at nagbili ako ng tinapay pang merienda nila tatay at ni Papa Apong. So ayan mga kamader, bali tumataas-taas na.
Papa, sabi daw ni Kuya Kai, eh ito daw ba?
Merienda muna, tatay.
O, sige.
Yan, bali padalawang halo na ito ni Papa Apong mga kamader. Kaya nagkakatsura na ang ating bahay mga kamader.
Bali yun ang magiging bintana, mga kamader. <laughs> Dalawang bintana. Pangatlong bintana. Tapos ay pangapat na bintana, mga kamader. Taas pinto at ito ang kusina. Tatay, galing ako dun sa sinasabi mong orderan ng yero.
Sa Pilaway.
Oh.
Oh, ano?
Ay, tinatanong kung ano sukat. Yung pala ay isang largo na.
Ay, hindi ba sinabi, tinanong mo kung may dong gauge 5 o kung gauge 4?
Meron daw yung is 5 yung yun yata yung kapal.
Oo.
Ay sabi ay ko na, kailangan muna makabuo ng yung pagkakabitan ng yero bago sukatin para hindi masayang.
Ay, oo. Ay, dito na may
Saka na daw muna bumalik pagka meron ng ko na.
Sukat.
Hindi yung may taas na, tatay.
Oo, may pangitaas na.
May pangitaas na.
Dito na may masukat.
Yung pala pag in-order daw ay isang linggo, pag in-order mo halimbawa ngayon ay isang linggo pa ma-deliver.
Ay,
At in-order daw nila.
oo nga, pero pagka yung hindi orderin at yung di ang kalang bibili, ay mga ordinary lang ay maninipis.
Meron nga daw doon, wala namang pintura, yung agad-agad.
Ay, hindi eh. Ay, pag tinungtungan mo, yupi.
Oo nga.
Eh, kaya di may ng klase.
Dapat pala pag may sinasabi niya, may itaas na, saka sukatan, saka umorder.
Oh, gawa na ngayon ay in-order din nila.
Para di daw masayang.
Oo.
Hindi, para tama sukat.
Talaga naman gano'n yun. Eh, pagka kukunin mo, yung kaagad ay maibubong, ay mahihina ang klase. Ay, kikisamihan, ay pagtungtong mo doon sa taas ay yupi, ay di iyo pagsisimula ng butas. O sira din ang kisame mo.
Kaya nga sabi ni Kamader ay ano, wag kukuha ng yerong ano, yung luma, yung bago na nga naman at makapal.
Oo. Ay, sigurado natin yun. Para hindi sayang din ang, hindi din sayang ang trabaho.
Mga ilang patong pa kaya ito, tatay? Bago lagyan ng biga.
Yan ay ano ah.
Simula doon ah.
Simula diyan ay limang patong pa.
Lima.
Limang patong tapos biga na.
Limang patong sa kabiga. Ah, okay. Limang patong pa pala. Simula doon na, mga kamader.
Alis ka rin mo siya. Set mo dali yan. Mamaya ka mapabalik-balik na naman ang ita.
So yan, merinda muna sila mga kamader.
Talagang masarap Yung kape ah. Lalo ito yung may laman ay ito yung lalo na masarap.
Bayan ang tinapay, tatay ah.
Matamis naman.
Meron diyang hindi.
Merong
Ay, may hambor doon. Pero ako ni ma'am. At kukunin ko pala yung hambor. Ayan tatay, nakuha ko na yung hambor. Bayan sa likod mo. Sa bali ito mga kamader ay uubusin lang nila papa. Ah, hindi pala uubusin. Mahirap ubusin yan. <laughs> Ano, yung ilalagay lang nila papa diyan at pagkatapos yan ay alas 4, mag-ala no?
Ilalagay.
Alas 3 naman na, isang oras na lang sila magtatrabaho.
Sige, sa tabi.
Ba't ayaw mo rin papa ng may palaman?
Kasi ako natira lang ay ah.
Ayan o.
Hindi. Tama na sa akin yung isa.
Natira lang ay ah.
Mga minsan pala magluluto ako ng lumi para makatingin ka naman ng lumi. So yun mga kamader, magandang hapon at bukas po ulit tayo mag-update sa ginagawang bahay ni Kapok. Ito naman po ay dire-diretso na uli ang patrabaho ni Kamader. So ayan po, tapos na po ang maghapon mga kamader. Yan, inuubos lang ni tata itong halo. Time check, 4:20 na naman ang hapon. Yan, siyempre, huwag niyo pong kalimutang panoorin lagi ang mga video ni Mother and Uneng Vlog at pakisubscribe at pakishare na rin po ng kanyang mga video. Yan, maraming salamat mga kamader.